Masarap na pares ba ang hanap nyo, mga kakering-keri? Pares na talaga namang pinipilahan, mga kakering-keri. Anong oras na yan? Pero ang dami pa ring tao. Tingnan nyo oh. Sobra. Ito lang naman ang sikat at trending na pares ngayon, mga kakering-keri. At iyan, dumating na nga ang order ko. Dala ng gwapong kapares ng buhay ko. Bago pa ako kiligin ng bongga dito, eh i-check na nga natin ang pares. Nakita nyo ba? Talaga namang siksik, liglig at umaapaw sa laman ang pares nila. Lalo na tong bone marrow. Shucks! Gusto ko na siyang kainin agad-agad. Kaya naman hindi na ako makapaghintay. Kinuha ko na nga ang kutsara at tinidor. At ito, isusubo ko na, mga kakering-keri. Ayan, talaga naman, ang sarap. Nakalimutan kong sobrang init nga pala to. Ayan, napaso pa ako. O siya, galit-galit muna tayo, mga kakering-keri, at lalantakan ko na tong napakasarap na pares ng Poy Pares dito sa Villamor Air Base, Pasay City. Ano pang hinihintay nyo? Sugod na!